Ah, apat yan. Paano naging lima yan? Bilangin mo ulit, baka yun yung nagkulang.
1, 2, 3, 4, 5.
Ba't butas nagsobra eh? Ah, apat yan. Paano naging lima yan? Naging lima yun. Paliwanag mo sa akin. Ha? Paano mo nasabing 5 yun? Eh, apat yun. Duling ka ba? Ayusin mo. Bilangin mo, isa-isa kasi. Hindi yung nanguhula ka. Oh. Bilangin mo. Papakita mo sa kanila kung gaano ka kagaling. Madaya ka rin pala. Pag ika'y lumaki, sobrang hihingi mo baon. Ah. Karibkib ka. Gawin mo, guhitin mo na. Guhitin mo na, nandiyan na, alin dyan. Oh. Ayusin mo. 1.
1, 2,
Oh, sunod. O, 2.
3,
Oh, 3.
4.
Oh, 4. Oh. Nasaan dyan yung number 4?
Ito.
Oh, tama. Oh, di tapat mo, guhitan mo. Ikaw ha, nagsosobra ka ha. Gusto mo, sobrang baon ha. Ang galing mo ha.